Kumusta? It's been a long time. Intro tayo mga kabiyahero. Ali, matagal-tagal na wala si biyaherong tatay sa ano, sa limelight. Ngayon, babalik tayo ngayon sa ano, mag-upload tayo ulit. Bali, nandirito na naman kami ulit sa Arayat. Kasi day off na naman ni biyaherong tatay. Ayan. Bali, two days akong day off niyan dahil holiday bukas, Monday. Uh, ngayon is Sunday. Ayan, November twenty-six. Ayan mga kabiyahero. Mag-ano lang tayo muna. Uh, unwind, unwind ulit. Hindi puro trabaho. So, sensya na kayo kung hindi nakakapag-upload si biyaherong tatay kasi napaka-busy. Hindi tayo pwede mag-ano, wala tayong gamit na maganda. So, subukan natin ito ngayon. Mag-adventure tayo ulit. Akyat tayo ng bundok. Tapos mamimingwit kami mamaya pagbalik. So, mamaya ulit mga kabiyahero. Hasta la vista, baby! Anak ng pinsan ko, bali pamangkin ko sa pinsan mga kabiyahero. Tapos ang anak ko, ayun, lalakad kami, paakyat ng bundok. Alright. Wow, against the lights. Ayan mga kabiyahero, andito na kami sa bandang gitna. Hingal kalabaw. Ayun ang tuktok ba? Ayun yung tuktok dun. Hindi man kami makakarating dun. Andito lang kami sa bandang gitna mga kabiyahero. Malapit na kami doon sa taniman ng pinsan ko. Yun. Ang ganda ron, oh. Yun, oh, tuktok. Mamaya ulit mga kabiyahero. Hingal kalabaw si biyaherong tatay. Tagal kong hindi nakaakyat. Walang exercise. Ah, bye-bye. Nandito na kami. Pagod na pagod si biyaherong tatay. Ayun yung pinsan ko. Yun, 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 yun. Si Walter. Eh, nag-aano lang siya ng mga uling niya. Yun ang ano nila dito pag walang bunga ang mga punong kahoy, mga punong kahoy. Yung mga nabubulok na kahoy na puno, ginagawa nilang uling. Yan. Yung anak ko nagpapalipad ng drone. May napulot kami ng drone. Ayun, nagpapalipad siya. Oh. Yan. Ito na kami sa taniman ng pinsan ko. Ayan, oh. Ang ganda. Oh. Alright. Oh. Yahoo! Ganda rito. Oh.
Yan ang kapatagan mga kabiyahero. Nandito kami sa taas.
Nung una pumunta si Baldo dito eh.
Abante ka doon, do. I-ano mo siya. Ikot mo ng konti.
Ay, si ano, si Koki.
Busy daw eh.
Nung pumunta sila dyan, hapon na.
Nagkape lang sila noon. Sinerch nila yung kapehan, yung baterol.
Oh.
Nung nandito na sila sa Balite, doon niya nalaman na dito yun. Kaya napadaan siya doon sa'yo.
Apong sinakwan yung ano na yan eh.
Ha?
Apong sinakwan.
Yung Kape Rodriguez.
Hmm.
Ito yung harvest namin ngayon mga kabiyahero. Dalandan, tsaka saging, at isang guyabano. Ah, di ba? Yung pinsan ko yung nag-aayos ng mga uling. Yan. Bababa kami niyan para mamimingwit kami ng isda. So mamaya ulit mga kabiyahero. Yan o, mga kabiyahero. Ah. Di ba? Yan o. Ah. Sarap dito mga kabiyahero, tahimik na tahimik. Hindi katulad sa syudad. Kaya na-unwind ako pagka ganito yung napakatahimik. Ano. Ang sarap. Ang sarap sa pakiramdam na wala kang naririnig na busina ng sasakyan, yung amoy ng usok ng sasakyan. Yan. Nakaka-presko sa pakiramdam, sa isip. Kaya gustong gusto kong pumupunta dito sa Arayat mga kabiyahero. Na-re-relax talaga ako. Yan. Ganyan lang kami dito. Pasyal-pasyal lang. Hindi maaaring wala kaming mabibitbit pagpababa namin dahil ang pinsan ko talaga pagpiprepare niya kami na kahit ano lang. Basta may kung ano yung pwedeng tulad niyan, isang tiklis na naman yan. Andun, ayun yung tiklis na yun. Yung kulay pula. Kalahating dalandan, kalahating saging. Meron na naman kaming bitbit pa uwi sa Kapatagan. Yan, napakasarap sa pakiramdam. Wala kang naririnig kundi huni ng ibon, yung simoy ng hangin. Yun ang gustong gusto ko dito mga kabiyahero.
Napakasarap. Although pagod yung pag-akyat, pero sulit naman dahil pagdating mo dito sa taas, wala kang makikita kundi kulay green, puro halaman. Napakasarap. Yan. Ay! Yan o. Oh, di ba? Oh. Sarap. Alright. Mamaya ulit, pagbaba namin doon, yung pamimingwit naman ang pakikita namin sa inyo. Doon kami sa dam. Merong dam doon na pwedeng pamingwitan ng mga tilapia. So hanggang mamaya ulit mga kabiyero.
Buhay na naman yung pwesto natin doon.
Bye-bye! Mga kabiyero. Ito ako niya namimingwit. Naglalagay na ako ng pain. Ito yung dam. Yan. Tingnan ko lang kung may kakagat dito. <clears throat> Ayan, ang ganda dito. Mga kabiyero. Nandito yung gintong pakpak. Yan. Sa lugar na yan. Ali, medyo madilim lang dahil against the lights tayo. Update, update mamaya mga kabiyero kung meron huli ha. Mga kabiyero, nandito na kami sa baba. Wala kaming huling tilapia. Bali, mag-outro na lang ako. Nandito na ako sa baba ng ano. Dito na kami sa barrio. Ayan o. Ganda rito oh. Ayan, makikita nyo sa likod ko yung bundok Arayat. Medyo takip lang sa puno. Ayan. Outro na lang ako mga kabiyero. Parang update na lang ito sa Y T ko para lang baka ma-demonetize na tayo. Ilang buwan na akong walang walang ano, walang upload. Uh, paalam na ako. Pasensya na kayo sa vlog natin. Talagang wala. Ganun lang talaga ang magagawa ni biyaherong tatay muna sa ngayon dahil ito nga, cellphone natin hindi maganda. Hindi tayo makakuha ng mga magagandang clips. Pag uh, oras naman ng trabaho, hindi rin ako makapag-vlog. Kasi nga, ayun, hindi ako makapag-drive, uh, hindi ako makapag-video ng nagda-drive ako ng motor. Wala akong gamit. So, tiis-tiis lang, baka sakali maka ano pa rin, makasurvive, makakapuntar tayo ng gamit. So, paalam na ako. Ito ang bundok Arayat. Parang napakalayo pero ang lapit lang yan mga kabiyero. No? Yan, yan kami galing sa may bandang gitna lang. Hindi kami gumano ng tuktok. Uh, hanggang sa muli, hindi ko alam hanggang kailan ulit ako makakapag-upload ulit. Bahala na si Lord. Hanggang sa susunod mga kabiyahero. Hasta la vista, baby!